Hello guys, good morning po. Tayo po ngayon ay magtatanim naman po tayo ng bulaklak. Bulaklak naman po. Ayan. Ganun po kasi dito sa province. Kailangan po yung magtatanim. Wala po kasing ibang ano rito kundi magtanim, magdamo. Ganyan. Kaya sabihin pa po natin, mahal po ang, mahal po ang halaman. Kaya po tayo magtatanim ng rose. Rose naman po ang tatanim natin. Ganito itong lupa ito, may mga, anong tawag dito, may uling-uling. May uling-uling. Maganda po ang lupa dito at maano, mayabo. Ayan. Ah, hirap po. Natanggalan ko po ng ugat. Ito po yung madaming ugat. Bulaklak naman po ang ating ano ngayon. Yung pong rose, mahal po kasi yun pag bibili niyo po sa mga mga department store. Yung lupa, pagod. Dapat po pala sa gulugod eh. Nakaganitong pwesto. Ito na, gato na. Gato na siya. Gato na siya guys. Luto na yung plastic na kasi. Naarawan, nainitan na ako yung ano. Pagod yung magdudukal. Magdudukal ng lupa. Tanim ko po kasi ito ng rose. Wala pa ho kasi akong paso. Saka po, bibili po ang paso. Pag may pan, ano na, pambili. Sa ngayon, wala pa akong pambili. Hmm. Para pag inilipat ko, buhay na. Diba po? Po guys. Guys, ito po yung itatanim ko. Pag maganda po ang bulaklak nito, ito po yung rose. Oh. Yan. Pag malamig po ang ating kamay, ito po ay mabubuhay. Ganda po. Siguro naman po yung malamig ang kamay ko. Nakabuhay ako ng bonggabilya. Ganda. Naalala ko yung anak ko nito. Siya ang tagatanim ko nito.
Tagatanin ko rin yung anak kong lalaki, malamig ang kamay niya. Diligan na po natin. Ayan. Ayan po. Pag may paso na, saka ko na lang po siya ililipat. Ayan. Diniligan ko na rin po.